Sunod-sunod po ang drama na itong si Mr. Robin Padilla dyan sa The Hague. Nagpapapansin daw. Pero, yun nga, nung tinanong netong ng isang reporter kamakailan kung kailan daw siya dumating sa The Hague, puro siya no comment, no comment, no comment. Yan. Yan ang sistema na itong mga diehard. Nakatanim na rin sa isipan nila na ang ating mga mainstream media, kuno ang fake news at bias. Kaya sila mismo ang pasimuno, sila ang nag-uudyok sa kanilang mga taga-suporta na wag nang paniwalaan ang mga mainstream media. Ang lala. Dahil ang gusto nila, ang kinakausap lang halimbawa ng mga katulad ni Mr. Robin Padilla dyan sa the Netherlands, ay yung mga vlogger na mga DDS. Ang baba. <laughs> Napakababa. <clears throat> Ngayon, nauna na po na kuno ay nabangga at namuntikan na nga si Mr. Robin Padilla. Tapos, marami pa na kung ano-anong drama na kesyo siya daw ang tumulong lang doon kay Medialdea sa pagpunta nga or pagdala nga netong si Medialdea sa hospital. Siya lang daw ang nakiramay. Natural! Ay sino bang naandyan kundi kayo? 'Di ba? Kayo na gustong magpalastar dyan para kahit papano makakuha ng simpatya sa mga taong katulad nyo rin. Katulad nyo rin lang naman ang inaasahan nyo na makikisimpatya sa inyo at hindi-hindi yung mga matitinong kababayan natin. Ngayon naman po, <clears throat> kuno ay may sakit si Mr. Robin Padilla. At syempre, lahat ng yan ay ibibida niya or kanyang i-post sa kanyang social media platform. Oh, pag tinanong naman ng reporter, kamusta na po kayo? Okay na po ba? No comment pa rin. Ganyan po kalala. No comment. Naandyan ka, sigurado, public figure kayo. Pero etong mga mainstream media, kung sagutin nyo, no comment, no comment. Ang babastos din po ng mga DDS <clears throat> na naandyan sa the Netherlands. Matindi po yung pambabastos nila sa mga mainstream media na nagtatrabaho lang. Sino po ba ang may kagagawa ng ganitong kaisipan sa mga diehard? Ang mga Duterte mismo. Itinanim nila sa isip nila na fake news, bias ang mga mainstream media, lalo't ang balita ay hindi pabor sa mga Duterte. Kasi gusto nila laging positibo. At anong maaasahang balita nila sa mga vloggers na DDS? Mga positibong balita. Ano kayang nararamdaman? Ito sa akin lang ha. Ano kayang Masasabi ng pamilya, asawa, bakit ka kasi nasa Netherlands? Tapos ngayon, ang dami mong drama na kuno ay may sakit ka, na kuno ay muntik ka ng maaksidente, na kuno ay ikaw lang ang kasama ni Medialdea sa hospital at marami pa sigurado. Napaka tindi na nga ngayon ang nababalitaan natin. Meron pa na kuno ay nagnakaw ng halik. Meron pa tayong nabalitaan na kuno ay nakabuntis. Abay, baka hindi naman totoo na yung huli na sinabi natin. Ano ho. Pero ito yung pinakahuli niyang drama na kuno ay may sakit nga siya. Para nga naman, dagdag simpatya ito sa mga kababayan natin na taga-suporta lang, siyempre, ng mga Duterte at ni Mr. Robin Padilla. At ano nga ba ang maaasahan natin sa mga taga-suporta na itong mga ito? Alam niyo na yan.